Good evening sa atin mga Kaili. Dito na naman tayo. At simpleng episode lang tayo ngayon, Kaili, dahil gabi na. Pagod na tayo lagi, Kaili, galing sa trabaho. Kaya simple lang ang ating quick, easy recipe. Sinangag lang tayo, Kaili, ng hipon pero lalagyan natin ng twist. Dahil nga gabi na para makakain na tayo, Kaili. Anong episode natin ngayon?
Sinangag na hipon.
Yung <laughs> Kaili. Kaya napakasimple lang. Tara Kaili, samahan niyo ako. Papakita ko yung mga sangkap natin. Tara, let's go! Kaili, samahan niyo ako. Papakita ko ito yung hipon natin, Kaili. Tinanggalan pala natin ito ng tulis na. Tinanggalan natin. Tapos bago natin to siya, no, Kaili, mamarinate muna natin siya ng mga 15 minutes. Bibiyakin natin yung dito sa gitna para mag-absorb yung mga ingredients na ilalagay natin. Napakasimple lang, Kaili. Ito yung ingredients niya. Meron tayong paprika, pamintang durog, chili flakes powder, Kaili, sibuyas, bawang, meron tayong itlog, meron tayong all-purpose, siling pula, sibuyas dahon. Siyempre, Kaili, ang ating iodized, suka. Siyempre, hindi mawala ang ating Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa, baka naman. At meron tayong ano, Kaili, pipino. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Kaya Kaili, samahan niyo ako. Napakasimple lang ang ating gagawin ngayon para mas mabilis at maaga tayo makakain. Shout out muna tayo dyan. Edwin TV Channel, shout out sa'yo, idol. Pagsipagan mo lang para maabot mo yung hinihingi ni YouTube. Pakisupport na lang mga Kaili, Edwin TV Channel. Yun. Bongo TV. Yun Kaili, pakisupport doon Bongo TV Vlog. Kaya at Zambales Spear Fishing, yung Kaili, kailangan natin din tulungan ang ating kaibigan na Zambales Spear Fishing. Yung Kaili, yan yung ano niya, mas maganda rin ang content niya, Kaili, kaya tulungan na lang tayo. Kaya yang idol, para matulungan ka. Kaya napakasimple lang. ECX, shout out muna tayo dyan. ECX ng Cameroon, shout out. And Kim D Department, shout out sa inyo dyan mga idol. Ang team building ng Cameroon at Istulano Group, Sonora Boys, Alabang Boys, shout out sa inyo dyan. Miss Billy Chan, shout out sa inyo, ma'am. At Choina Diary Cook Testa. Kaya shout out sa iyo dyan, ma'am. And Coffee Boys, tara Coffee Boys, samahan niyo ako. Napakasimple lang ang ating episode for today. Quick, easy recipe. Tara, let's go!
Sige na pa.
Yan, Kaylee, bago pala natin imamarinate yung hipon natin, hiwaan muna natin siya. Ganito lang, Kaylee, bibiyakin lang natin yung gitna. Yan. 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 Para mag-absorb na yung ano, Kaylee, yung ingredients na ilalagay natin. Para mag-absorb na siya bago natin siya ipa-fried. Bababad muna natin ng mga 15 minutes. Kaya update ko lang ulit kay Kaylee, medyo marami-rami ito ang ating gagawin kay Kaylee, oh. Yan. Bibiyakin lang natin yung ibabaw niya para yung ano niya mag-absorb ang ating gagawin sa kanya. Kasi marami nang gumagawa nito kay Eli, pero sa atin iba naman. Kaya simpleng ano lang to kay Eli, easy quick recipe ng shrimp. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya pag nagmarinate tayo.
Sige na pa.
Tara, Kaylee, timplahan na natin yung ano, mamarinate muna natin ng Kaylee. Lagyan muna natin ng iodized salt, kunti lang. Yan. Lagyan natin ng pamintang durog, Kaylee.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, lagyan na natin ng pamintang durog. Wow! Lagyan natin ng kunting paprika, Kaylee. Tapos dadagdagan ulit natin yan mamaya pag naglagay na tayo ng ating ano. Tapos kunting ajinomoto. Lagyan na natin ng itlog, Kaylee. Ba, may kasama pang shell. Hindi ka kasali. Yan, isa pa. Yan. Malinis yung kamay natin, Kaylee. Mikos-mikos muna natin yan siya. Hanggang mag-absorb yung nilalagay natin.
Tapos mga 15 minutes Kaili, bababad natin siya ng konti bago natin siya ipa-fried. Napakasimple lang para sa ating quick, easy recipe. Wow! Panandaliang luto lang Kaili. Dahil alam nyo na, pag mga ganitong panahon, matraffic talaga. Matraffic Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Tatakpan muna natin ito ng plastic. Tapos ibabad muna natin siya ng mga 15 minutes. Yan Kaili, habang nakababad pala nakamarinate yung hipon natin Kaili. Yung anak ko naman, abalang-abala sa kanyang gawain sa paghihiwa ng sangkap. Ang kanyang gawain ay sibuyas. Unang hiniwa niya Kaili yan. Medyo marunong na siya maghiwa Kaili. Hiwain niya yung Kaili, pati bawang, pipino, at sibuyas dahon Kaili. Para may partner tayo Kaili. Napakasimple lang ito yung Kaili, nakabalot sa plastic. Bababad lang natin yan siya ng mga 15 minutes bago natin siya ipa-fried Kaili at lalagyan ulit natin ibang sangkap. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya para hindi ganong mahaba yung video natin.
Sige na pa.
Yan Kaili, habang minamarinate pa natin yung hipon natin, magtitimpla natin yung sasaw natin kay napakasimple lang. Kaya may purpose tayong suka para dito yan Kaili. Sasawa natin. Yan. Ilagay natin ng konting iodize. Yan. Ilagay na natin Kaili ang ating bawang. Ang ating sibuyas. Yan. Simpleng ano lang to Kaili. Para sa usawan lang natin. Tapos siling pula, lagyan na natin Kaili. Gugupitin lang natin yan. Malinis yung gunting natin Kaili para dito lang talaga yan. Sa kitchen natin habang malapit na umabot ng 15 minutes Kaili, sausawan muna para pagkaluto. Alam na. Habhaba na yan. Lagyan natin ng kunting brown sugar Kaili. 2 kutsara. Mix lang natin. Ito yung sausawan natin Kaili. Sarap sana Kaili kung may blender. Kaso lang wala tayong blender Kaili. Mahirap lang tayo. Yan. Ito na rin yung sausawan natin Kaili sa ating pipino. Yan. Sausawan natin. Parang isang sausawan lang. Tip natin. Lagyan natin ng kunting pamintang durog. Wow, panalo. Lagyan natin ng kunting asin Kaili. Iodize.
Yan Kaili, okay na to Kaili. Naka-ready na ang ating sausawan. Update ko lang ulit mamaya Kaili pagtimpla natin ang ating hipon.
Sige na pa.
Yan Kaili, pagkalipas ng 15 minutes, okay na to Kaili. Wow. Ooh. Lagay na natin Kaili yung all-purpose natin. Para ma-fry na natin, lagyan ulit natin ng paminta para mas mabango. Tapos lagyan natin ulit Kaili ng paprika. Yan. Tapos lagyan natin ng chili flakes Kaili para medyo spicy. Ubusin na natin yan. Yan. Mikos-mikos natin ulit Kaili. Para mamaya magpapainit ito yung mantika Kaili. Panalo na. Wow! Yan Kaili, papainit mo tayo mantika Kaili.
Sige na pa.
Yan Kaili, habang nagtitimpla tayo sa ating hipon Kaili, nagpapainit na pala kayo ng mantika. Tara, pa-fry na tayo. Let's go! Yan Kaili. Napakasimple lang Kaili ang ating episode. Kaya madali lang yan Kaili maluto. Dahil easy-easy lang. Yan na Kaili. Baliktarin natin. Wow! Ang ganda ng kalabasan Kaili. Simple lang. Pero ito yung papa-only rice. Wow, ang bango na Kaili. Mukhang panalo Kaili. Napakasimple lang ang ating ginawa.
Panalo Kaili, nakagutom na. Nagugutom na si cameraman. Wow. Simple lang ano lang Kaili, para huwag masyado kasi mas madami yung flour. Baka para siyang tinapay. Okay na to Kaili, kunin na natin. Para magsasalang pa tayo ulit. Ito yung sinasabi ko na easy click recipe. Simpleng luto lang Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, balik na rin na natin. Wow! Ang bango na Kaili. Mahinang apoy lang kasi ang ginaano natin Kaili. Pag malakas, baka masunog. Wow! Kaili yung ano natin, oh. Nakakagutom na Kaili. Ito yung finished product natin Kaili. Ubusin mo natin yan Kaili, mag-fried. Ito lang ulit mamaya Kaili. Yan Kaili, kunin na natin para magsalang tayo ulit. Wow! Panalo Kaili, oh. Napakasimple lang. Salang tayo ulit Kaili.
Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, konting-konti na lang Kaili, oh. Wow! Ang ating easy quick recipe, ang ating hipon Kaili. Napakasimple lang ang ating ginawa, oh. Yan, konting-konti na lang Kaili, maubos na natin sa pagpa-fried, yan oh. Wow! Baliktaran na natin yan Kaili. Wow! Yan Kaili, konting-konti na lang, maubos na rin natin. Update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili. Kunin na natin Kaili. Okay na. Wow! Panalo Kaili. Simpleng recipe. Wow! Yung Kaili, oh. Pero hindi pa ito tapos Kaili. Lalagyan pa natin ito ng twist. Konting-konti na lang Kaili. Bawasan lang natin yung mantika Kaili. Update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Tara Kaili, nagpapainit ulit ng mantika Kaili. Tara, samahan niyo ako. Gigisa natin yung ano Kaili, bawang. Para magkaroon siya ng ano Kaili, cake. Napakasimple lang Kaili. Ang ating easy recipe, shrimp. Butter sana Kaili, wala tayong pambili. Mantika na lang ang ating yung ginamit na pagprito. Lagay natin Kaili yung sibuyas natin. Lagay natin Kaili yung siling pula para mas may kagat. Para may drama yung niluluto natin Kaili. Para yung mga iba, magkakaroon din sila ng experience sa pagluluto. Ito na Kaili, ilalagay na natin ang ating cream. Wow!
Para mas mabango, Kaili. Yan. Para kakapit yung mga ano natin, Kaili, yung bawang tsaka sibuyas. Wow, ang bango na, Kaili. Lagyan na natin yung sibuyas dahon natin, Kaili. Okay na yan. Ayos, Kaili. Okay na yan, Kaili. Makain lang kami ng kanin at haba na. Yan, Kaili, ito na yung ating home finished product, Kaili. Wow! Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na. Lahat hindi pa kumain yan. Sausawan natin, Kaili. Oh. Yung sana ko, Kaili, dalawang itlog lang. Nag-dieta yung anak ko. Oo! May paksiw pa tayo, Kaili. Wow! Rice natin, Kaili. Tara! Lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe. Bago tayo kumain, Kaili, pasasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat, Lord. Maraming salamat, Lord, and God bless you all. Lalo na, Lord, mga silent viewers namin at subscribers, lagi mo silang ilayo sa sakit at disgrasya at i-bless mo sana, Lord, ang pagkain nito. Maraming salamat and God bless all.
Amen!
Ano pang hinihintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Tara! Tikim natin, Kaili. Ayos. Panalo. Kaya Kaili.
Kaya kain tayo.
Ayos, Kaili. Panalo, Kaili. Simple-simple lang pero suwabe, Kaili. Madaling lutuin lang, Kaili. Paksiw po tayo, Kaili, binigay ng nanay ko. Ayos, Kaili, kahit walang sausawan.
Panalo. Ayos. Sarap. Sarap, Kaili. Hindi mo.
Yung curry, sarap, masarap.
Ayos. Yum, yum. Ayos, Kaili. Panalo. Panalo, Kaili. Oo. Ayos. Simple lang, Kaili, pero suwabe. Ayos, Kaili. Try nyo rin to, Kaili. Simple lang.
Nagkaroon siya ng aroma, Kaili, dahil pinagbababad natin dun sa ano, sangkap niya. Nagkaroon siya ng bango. Kaya ayos. Panalo, Kaili. Wow. Simple lang, Kaili, yung sausawan niya. Para malasahan talaga natin yung ginawa natin. Ayos. Panalo dito paksiw, Kaili. Sarap. Naku, sold out, Kaili, ah. Ayos, Kaili. <laughs> Solda. Binigyan ko kasi ng nanay ko, Kaili, para may makatikim din siya. Ito tuwing luto ko, Kaili, kasama yung magulang ko, Kaili, sa kasama siya sa ano namin. Panalo, Kaili. Suwabe. Ganado yung anak ko, Kaili. Ayos. Kaili, liligpit muna namin ito bago kami magpapaalam sa inyo. Yun, Kaili, solve na naman tayo sa simpleng hapunan. Huwag kalimutan lagi mag-like, share,
subscribe
para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa, Kaili. Huwag niyo lang kalimutan, Kaili, huwag lang i-skip yung ads nyo, ay yung ads namin para mas malaking tulong sa amin yan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang kami, Kaili. Bye-bye!